Yan, ito mga boss, yung mga palahi natin sa Muntinlupa. Yan o, mga kanawayon. Yan o, kuweba na mayroon tayong palahi. Yan, mga kanawayon yan. Yan. Tapos, dito sa kabila. Yan, mga kanawayon din. Yan. Ano. Wala puta, naglipara na. Yan o. Yan. Bali, apat yan dito. Stock mo. Yan, dito boss, yung mga atin. Yan, mga pa 1 month old. Yan, ang dami oh. Yan. Kanawayon, White Kelso, yan. Anak ng Black Hini natin, krinos natin sa Kanawayon, Kanawayon Cruz. Yan, 2 times winner natin na binabae, krinos natin sa Kanawayon. Tapos ito pa yung iba. Ayan, yan sila oh. Pinurga muna natin. Yan, Kanawayon din. Yan, mga pure na Kanawayon at saka may cruises tayo dyan. Yung Black Hini ko, krinos ko sa Kanawayon, yung 2 times winner. Tapos dito pa. Yan. Yan oh. Yan. Kanawayon, mga pure. Tapos, yan, White Kelso. Yan, may mga pure din tayong White Kelso. Yan, anak ng ating Black Hini. Yan, ang dami-dami yan. Yan yung nasa Muntinlupa natin. Yung nasa Batangas natin, nasa 100 mahigit. Yan, ito naman yung, yan, ito mga White Kelso to. Yan o. Anak, ang ama nila, authentic, Sir Bibi Enriquez. Yan. Medyo ano to kasi sinalin ko dyan, sinabay ko sa mga kaedad niya eh. Yan. Authentic po ang ama at ina niya. Ito pa, ayan o, kanawayon din o. Marami tayong mga kanawayon, street breed yan. O, yan. Yan, mga kanawayon natin. Ito pa, mayroon pa tayo dito. Yan o. Sisitulog sila oh. Mga busog eh. Ito yung napaka nila oh. Medyo namilay. Yan. Yan. Lahat ng materialis natin dyan, talagang quality ginamit natin dyan. Ano. Yan. Kanawayon, tsaka Kanawayon Cruz, sa Black Hini natin na 2 times, at saka yung 2 times double champion natin sa 2 hits. Yan. Mga anak niya rin yan, mga pula. John Bishop Kelso.
Yan. Yan sila. Yan. Ayan. Tapos, doon naman tayo sa kabila, sa harap. Yan, dito pa yung iba natin. Tingnan nyo, nagpuputik na sila. Nilipat natin ang lagayan. Yan. At ano to, mga John Bishop to. Mga John Bishop Kelso, anak ng 2 times double champion natin sa 2 hits. Ayan o. Mga busog-busog. Pinurga ko na rin. Ayan yung tubig nila oh. Paligo lang to. Kasi medyo masikip. Pero pag naayos na yung lagayan ko sa Batangas, yan. Paligo ko na yan sila, tapos dalhin doon. Yan, makita nyo naman oh. Anak lahat ng 2 times ko yan. May binabae din. Ayan, dito naman tayo mga boss. Sa loob. Yan. Nag-uber na sila. Ayan oh. Ayan oh. Yan, dami, puro lalaki, halos lahat. Ito mga binabae. Yan, may mga binabae dyan. Yan po. Yan, kanawayon pure. Yan. Lahat ito dito, no, John Bishop, lahat ng pula dyan. Anak ng ating John Bishop. Yan, street breed, yung 2 times double champion natin, ha. John Bishop. Yan, street breed tayo yan, mga anak nila yan. Kulang na sa paligo, kita nyo naman, oh, lulusog oh. Namanot lang ang balahibo sa tukaan. Yan, mga pure yan. Kung kumpleto balahibo niyan, lalaki niyan. Kita nyo naman, balahibo pa lang, ubos na, pero kita, labasan yung mga laman eh. Tapos yan, ito pa natin iba. Yan. Mga magwa 1 month old, 3 weeks old. Yan, marami yan sila. Madilim lang. Doon naman tayo sa iba. Ito, binukod ko po ito mga boss. Pure to. White Kelso, Sir Baby Enriquez. Binukod ko gawa ng matapang. Kaya binukod ko na. Yan pa mga boss oh. Binukod ko na rin. Yan, mga anak yan ng ating John Bishop Kelso. Tingnan nyo naman oh, ubos ng mga balahibo pero lalaki, pataba. Yan, walang sawa sa pagkain. Dito naman sa baba. Ito, bagong lipat naman natin. Kanawayon pure. Dalawa to. Ganyan kalalaki din lahat. Gawa ng tatapang. Tatapang nila. Ayan, ito naman yung ating incubator. Ayan o. Sa hindi pa nakakapag-like and share, subscribe dyan sa ating YouTube channel para kayo yung makatanggap ng Ating mga pa-free sa ating mga palahi. Sa mga gusto naman mag-avail dyan, over po ako. Ito pong nakasalang ditong itlog ay 100 to, 99 lang kasi may basag. Pina-incubate lang sa atin ito, hindi to atin yan. Nag-stop muna ako kasi nag-overproductor ako, production. Yan. Hindi porkit nag-over tayo, i-budget meal ng bentahan natin ng ano natin, mga palahi. Sa gustong bumili, hindi po budget meal ha, PM lang kayo. Saktong price pero hindi budget meal. Kung alam naman ninyo yung bilihan natin ng mga kanawayon, authentic, Bibi Enriquez, mga White Kelso. Ayan. ALLIAH GAMEYARD. Ito pong nakasalang nating itlog 99, hindi po sa atin. Yan ay pina-incubate lang. Yan. Mga SBR. SBR po daw yan, sabi ng may-ari. Yan, hanggang dito na lang. Like and share sa ating subscribe sa ating YouTube channel para lahat po kayo ay mabigyan. Gaganap po natin ng like.